Alright. Alright, sixty plus years old. <laughs> Okay, one kilometer done. Right. Two kilometers na. <laughs> Hindi na siya mapapagod.
four kilometers na pala.
Oo. Alright. Three kilometers. <laughs> Hindi pa siya pagod. Ang tibay. Preparation niya for Milo Marathon this coming Sunday. Alright. Tapos tayo. Good morning, guys. Happy Monday. Ito na naman tayo. So ngayong araw, sinamahan ko yung tatay namin, <laughs> stepfather ko. Kasi time trial siya sa Milo Marathon. Sasali siya ngayong dating na linggo. <laughs> Milo Marathon, Pasay Leg. Ayun, so sixty-four years old na siya. Pero ang lakas niya. Para siya hindi nagka-stroke. Ayun, hintay ko pa siya matapos. Mag ten kilometer run. Hinintay ko siya, takbo muna ako. Right? Lakas niya, grabe. Parang hindi siya sixty-four years old. Ang galing. Ang galing ng disiplina niya sa sarili. Oh, nakakabilib. Sana yung mga lahat na kasing edad niya maging huwara niya. Kasi nakakabilib talaga. Sabi mo na ganong edad, kaya niyang tumakbo. Ang tagal. Consistent yung takbo niya. Na-maintain niya yung six kilometers per hour na takbo. Oh, yun guys. Ito na siya. Last two kilometers. Oh, naka eight kilometers na siya. Tibay. Di pa siya huminto niyan. Alright. nine kilometers, Glory. Hello. <laughs> nine kilometers. One. Malapit na. Malapit na mag ten kilometers. Hindi na lang.
Then, ay, ten kilometers. Done.